Nagdadaing po siya ngayon. Tinutulungan na po niya yung magdaing si Nabal para may madala po sila sa Infanta. Dito na po si Mika at Nico. Kami po ay kakain na po ng tanghalian. Hi guys! Welcome po sa aking first vlog. Sana po suportahan niyo po ako. Luluto po ako ngayon ng pinakbet para po sa aming tanghalian.
Ito po yung sabi mo, ito po yung gwapo kong asawa.
<laughs> Ito po yung gwapo kong asawa. <laughs> Ito po yung aking asawa. Nagdadaing po siya ngayon. Tinutulungan na po niya yung magdaing si Nabal para may madala po sila sa Infanta.
Pangasinan.
Marami ba yan mo?
Quezon.
Ah, Quezon. Infanta Quezon na, di ba? Nakailang kilo ka mo kanina?
Dito? 43.
Oh, dami.
Mahangin eh. Kaya ano? 43. Dami sanang pusit.
Buti nga marami kayong nahuli, yung iba wala.
Ha?
Buti nga yung iba, ay ikaw, marami.
Ay, yung wala yung iba?
<clears throat> Oo, wala.
Yung mga nauna wala?
Si Uncle Paos, ewan ko kung may 5 kilo yun.
Ha?
Si Uncle Paos.
Malayo lang, sobrang layo.
Ilang milya yun?
40.
40 milya?
40 miles.
40 miles.
Sobrang layo. 4 na oras, biyahe. Umalis kami doon, ano, 4. Kaya na madaling araw. Uwi kami.
Ay, ibig sabihin, mas malayo pa dun sa pinunta natin nung sumama ako?
Ay, wala pa sa kalahati yon pinuntahan natin. Yung pinuntahan natin nakaraan, ano lang yon.
Akala ko nga, yun na nga yung pinakang malaot na eh.
15 lang yon. 15 miles lang yon pinuntahan natin.
O, sa susunod, sasama pala uli ako.
Yun, 40. Sobrang... Ay, hindi na. Huwag ka nang sumama. Mabaliktad yung bituka mo.
<laughs> Sasama uli ako ah, para maano, makapag-vlog din ako pag ano.
Hindi na, hindi ka na pwedeng sumama.
Makita din nila yung, hindi sa pagka ano naman, yung mababa pa ang dilim, pwede ano.
Hindi. Kaya bawal isama ang ano, bawal isama ang babae. Pinagbigyan lang kita.
Mm.
Kita mo ba yung sa ano, yung sa Masinloc?
Ah.
Yung nalunod yung asawa niya. Nabali yung katig.
Ah.
Talagang yun talaga, sumasama talaga yung sa ano, sa paglaot araw-araw. Yung laot nun, sasama talaga siya, yung asawa niya.
Mm.
Inabutan sila ng malakas. Yung nakuha sila ng ano, ng pangulong. Yung tawag sa ibang lugar, pangulong.
Mm.
Tawag dito sa atin, ano, lantsa.
<clears throat>
Napulot sila. Yung lalaki, ano, buhay pa.
Ay, yung babae wala na.
Pero patay din, namatay pagdating sa, ano, sa ospital. Patay rin.
Mm.
Kawawa yung mga anak nila.
Kaya,
Mahirap nun kung ano, maliliit pa ano.
yung ano, yung, hindi yung parang may apo na din, yung ano, yung meron pa siyang maliit.
Mga bata. Ah.
Ano yun, mga, parang Bisaya yata yun. Nakikita ko sa laot yun, talagang ano yun, talagang sumasama talaga yun.
Bye.
Natanggal yung isang katig nila. Yun siguro yung ano, sa sobrang lakas siguro. Baka maluwag yung tali o marupok na. Tapos nasabay ng mahangin. Kaya, yun.
Kala ko eh, makakasama pa uli ako.
Ay, hindi na. Hindi na kita sasama. Dito ka na lang. Pagsabay tayong disgrasya doon sa laot, edi kawawa yung mga anak natin.
Sayang, gusto ko pa sana uli mag ano.
Huwag na. Huwag ka na magsama.
Oh, medyo marami-rami na yung daing ni Nabal.
Lalaot pa ako bukas.
Ay, matagal pa sila dito.
Dagdagan pa ito.
Baka mga ano, makauwi sila ng isang sako.
Ha?
Maka isang sako silang ano, daing.
Isang sakong saging. Ah, akala ko saging.
Daing. <laughs> Sige. Ako'y magluluto na rin. Ito po yung iluluto ko ngayon tanghalian namin. Yung ihahalo ko sa pakbet. Ito po ay aking hati-hatiin na. Di kaya ano, pwedeng lagyan ng ano to? Harina para hindi sabog. Pasensya na po sa aking salita at hindi pa po ako sanay mag ano, salita ng
Ah, picturean?
mag-vlog. Ayaw na po ako pasamahin ng aking asawa sa laot dahil po siya ay natatakot na daw po. Yun po palang pinuntahan po namin na ano nung nakaraan. Yun daw po eh wala pa daw po sa kalahati. Eh, tingin ko po eh sobrang laot na namin.
Pumipintag daw.
Ngayon ko lang po, nung ano ko rin po na experience na ganun po pala ang buhay ng mga lumalaot, nakakaawa sila. Halos naman yan, nak, no? Sobrang tamis lang.
Tubig malunggay muna sa sibuyas. Pag kumulo yung isda.
Pwede na may pagsabay-sabay na? Uy, halo mo dyan. Yan lang. Wak? Oo. Pinirito mo na. Oo.
<clears throat> Ayun, Ken. Bigyan mo.
Kasya ko to sa bunganga ko.
Para may ano siya. Lang.
Ma, kasya mo to sa bunganga mo.
Opo.
Pati sa tiyan.
Opo.
Ako din.
Tapos na rin po itong hiwa-hiwain itong mga rekado. Sige, padala na rin. Ito po ngayon ay magigisa na po ako ng bawang sibuyas. Dito po sa amin yung pakbet eh, hindi po namin nilalagyan ng alamang. Sa amin, pagka kami po ang nagpapakbet dito, nilalagyan na lang po namin ng patis, pampalasa. Saka po may sabaw po yung ano kasi yung mga bata kasi mas gusto nila yung ano, maraming sabaw. Kasi po sa iba walang ano, walang sabaw tapos yung pinapalasa po nila yung alamang. Sa amin po ay hindi. Lalagay ko na rin po itong sibuyas. Opo, sige na, laro ka na lang. Ito pong kamatis. Lalagay ko na rin po itong karne ng baboy. Ito din po ay nahugasan ko na. Po. Oh, wait lang, nak. Lobat na? Okay, nagisa ko na po yung karne. Susunod na po natin yung mga gulay.
Ano pala? Marami pala itong gulay natin.
Maganda.
Bagay,
Maganda at marami naman tayo.
marami naman tayo.
Kain.
Luto na po yung ating pinakbet. Pwede na tayong magtanghalian. Pero kami po, hihintayin po muna namin yung mga bata. Para sabay-sabay po kaming kakain. Ito po, ibibigyan ko din po yung aking kapatid. Huh?
Yeah.
Salamat!
<laughs>
<laughs> Bibigyan ko din po si Nabal sa kanananay. Ito po ibibigay ko kay Melot. Milot.
Salamat po.
Yan po, nagkumuha pa ako ng bunga ng malunggay.
Ay po, nandito na po si Mika at Miko. Kami po ay kakain na po ng tanghalian. Kain po tayo.
Tayo po tayo.
Kain po.
Kasabay na din po namin si Melot at saka si Bal.
Par?
No.
Hello po. Kaya po yung makikikain.
Kikain kami.
Kain.
Kin pa mo.
Di sabi ako kay kasi.
Kuha kang isa upo anak yung, ay nako.
Doon sa
Hindi.
Dami nito.
Parang sarap ng gulay ano.
Ma. Sarap ng gulay.
Ang dami.
Kanina umiyak siya eh. Teo!
Sarap ng luto ng tita. Na.
Nasaan na tayo, Nay?
Parang wala pa dito. Ano to eh.
Nag-ano yun? Nag-deliver pa ng ano niya, huli niya.
May huli si Tito.
Dalawa.
Tiko.
Malaki.
Hindi nga namin nakita.
Laban ako?
Tapos
Ayan.
tayo na mo.
Ayaw mo?
Mas inganta.
38.
Oh? Ang galing mo ko, no? Laban tayo, dali mo sa likaya mo. Bye-bye. Dalawa pa to.
Sa nagtatanong po, saan po si Mika at Miko, hindi po sila kambal. Bali, magkasunod lang po sila magkapatid. Para ano, parang nag-abot lang din yung ano nila, yung height nila kasi hindi naman naglalayo yung ano nila, edad. Mahigit isang taon lang yung pagitan nila.
Hindi yata. Kain tayo. No, kumakain na kayo dyan ha. Hindi niyo ako pinapakain.
Kain ka Teo.
Subo kay mama.
Yummy! Tapos sabi ko na yun.
Bawas na yung gatas si Teo. Malakas nang kumain.
Kakadede lang nun. No.
Eh ngayon, nabawasan na yung ano niya, dede niya.
Ano nabawasan?
Yung pan, kasi siyempre kumakain na siya.
Pagdede.
Hindi, ganun pa din.
Malakas na siyang kumain.
Ganun pa din.
Ganun pa rin.
Kainin ko pala si Teo.
Saan patayin ko na to, Ken? Sino Marty?
Nakain nga din po yan ng ampalaya.
Hmm? Ay nga.
Mm.
Hello.
Titinda daw ni Tita May.